Mga sukalabs, tingnan nyo yung sibuyas dito. Ito yung kanilang native onions. Mahaba, masarap to sa ano, yung may sabaw. Like, uh, meron kami dito ano, tawag dito, salmon. Buto-buto na lang siya. Kaysa naman itapon lang, o di ba? Yung ulo kasi ayaw nilang kainin, oh. Ang mahal ng salmon. Buto-buto lang siya pero may laman pa. Ititinola ko para may ulam kami ngayon. Ayan, ilalagay ko lang yung asin, sibuyas, kung ano-ano lang na mekos-mekos. Kami lang naman ang kakain. At saka kamatis. Pakukuluan ko lang siya dyan para magkaroon ng lasa yung sabaw niya. Tingnan nyo, mga buto-buto lang yan. Buto-buto ng salmon. Okay na yan kasi naluto na yung kamatis. Lagay ko na tong salmon. Para lang makakain kami ng mga ganito mga sukalabs. Mga tira-tira yan ng amo namin na ayaw nilang kainin. Hindi ko tinatapon, sayang kasi. Isama ko na rin itong saluyot kasi madali lang naman maluto yung salmon. Gutom na rin kasi kami. Mm. Yan, luto na yung isda. Tama-tama, marami kaming lime. Lalagay ko dyan. Kasi may mga ubot sipon din kami. Para siyang tinola na style probinsya ba? Makakain lang kami ng mga ganyan. Wala ditong arte-arte kasi kung mag-aarte-arte ka, gutom mga abutin mo. Kaya kung ano ang nandyan, diskarte mo na lang. Diba?